Hello, welcome to Libra Philippines. So, para to sa mga Libra, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Libra. Take only what resonates. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe, pahit na lang ng subscribe button, notification bell. Ayan, ma-appreciate ko lahat ng likes, comments, and shares. Kung gusto niyo, pwede kayo magpa-personal reading, Jing Tarot Reader, search mo na lang siya sa Facebook. Okay, let's start. This is for Libra, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Libra. Isang shuffle na lang. Love reading to guys, ah. You do have your Three of Coins. And the Hanged Man. Kunin ko na rin yan sa person na kakonect mo. Okay, you do have your the Hanged Man, so some of you, you're waiting, you're waiting for this person, waiting sa kanyang makipag-connect, communicate sa'yo. And with the Three of Coins, I feel like parang hindi ka sigurado sa ano, sa mga nangyayari ngayon sa buhay mo, sa mga taong kakonect mo ngayon. I don't know, some of you, there's something in your life right now na parang parang wala kang choice. Um, but you're not happy. Parang sa kung nasaan ka, kung ano yung mga pinagagawa mo at kung ano yung mga pinagagawa sa'yo. Ng maybe ng person ito, ng taong ito. Wala na no kung ito ba may kinalaman sa work, career, kasi pwedeng ganun. Pwedeng may mga ginagawa ka sa career mo na hindi ka masaya sa career mo or hindi ka masaya sa mga pinagagawa mo dito. Parang hindi ka masaya na meron ka nito. Maybe you're not proud of your career. Or yung iba sa inyo, yung mga taong kasama mo ngayon, nakakasalamuha mo ngayon, parang hindi ka masaya sa kanila, sa mga pinagagawa, I, I mean, sa mga problems or kung ano meron sa inyo, nitong taong ito. Like, there's some kind of delay na nangyayari sa'yo because of them.
The person na kakonect mo is the Ten of Wands and the Six of Coins. Taurus, Virgo, Capricorn, Aries, Leo, Sagittarius energy. I'm, I'm seeing a person na maraming responsibilities, maraming ginagawa. The Six of Coins is here. This is the person na willing magtulong sa'yo. Kung halimbawa kailangan mo ng tulong, meron din naman siyang maitutulong. Siya yung hindi mag-aatubiling tulungan ka. This is a person with the Ten of Wands na parang um, marami siyang responsibilidad, obligasyon, marami, I mean, masyado niyang, masyado siyang mabait eh. Nakukuha natin, halos akuin niya lahat. And pwedeng ganun din siya once na tumulong siya sa'yo, halos akuin niya lahat ng trabaho, responsibilidad, responsibilidad, and whatsoever. Ganun talaga siyang klase ng tao, masyado siyang mapagbigay. The Ten of, ah, sorry, the Ace of Cups, maaaring ito yung you both love each other. Mahal niyo yung isa't isa. But the Queen of Swords is here, so might be tinatry niyong wag mag-focus dito or wag maramdaman to, or the Sun is here, so might be ginagawa niyo yun because of uh, mga taong pwedeng nagi, I mean, those, these people might be the reason why, kung bakit niya to ginagawa. Yung pagka-cut off, and, and I can see a child here, so maybe there's a child na involved, or maybe something na nagpapasaya sa'yo. So anyway, ano yung emotions niyo sa isa't isa ng taong ito? You do have your axe. Love call is here. Coffin. Engagement ring. Um, I like you and Phoenix. Bottom of the deck is the Grim Reaper. So, sa ngayon, emotion mo sa person na ito, maybe iba-iba yung nakukuha ko eh. Yung iba nagiging open ka sa emotions mo with the love call, or you are about to. Malapit ka nang maging open sa emotions mo sa taong to. Yung iba naman, maybe Tinatry mong i-cut off or i-end yung emotion and uh, bring, you know, change sa buhay mo. So, iba-iba. Depende sa kung ano yung naging past ng person, nin, person na ito sa buhay mo. Like, kung ang naging past nyo is hindi naman, hindi okay, others, uh, and, and, and uh, feeling na parang, hindi, ayoko na siyang mahalin, ayoko na ganito, ganyan. Maybe you're giving this love towards yourself or gusto mo doon na lang muna, sa sarili mo na lang. And then, you're focusing on your new beginnings. Yung iba naman sa inyo, kung hindi naman ganun na naging situa- situation ninyo, pwedeng, um, uh, maybe you are not telling your emotions and pwedeng unti-unti or pwedeng masabi mo sa kanya yung emotions mo and pwedeng some of you, there, I can see the word mom or dad. So maybe yung emotions mo towards this person is pwedeng mabanggit mo muna or masabi mo muna towards your mom or towards your dad. And then pwedeng kunin or alamin mo muna kung ano yung masasabi nila, kung ano yung um, ano yung palagay nila. You know, kung okay lang ba sa kanila, parang ganun. Like you're asking for other people's opinion bago mo sabihin. Because you do have here the Grim Reaper, there's something here na may kinalaman sa um, you want to grow and transform your life. So, ano ba yung makakapagpa-grow sa'yo? Ano ba yung makakapagpa-transform ng buhay mo? Especially, we're having Pluto retrograde during this time hanggang November. So, parang during this time, this is the last time in your lifetime na magkakaroon ng Pluto retrograde, na mararamdaman mo yung Pluto retrograde sa Capricorn. This is the last time in your lifetime. Kasi ang susunod na pangyayari yon na makakapunta ulit siya sa Capricorn, yung Pluto is two hundred, okay, hindi ako nagkakamali, two hundred sixty, mga ganon, years na ang bibilangin pa ulit bago siya makabalik sa Capricorn. So, might be there's something in you na parang this struggle, parang kailangan mo, mo, mo din ng opinion ng iba bago mo gawain. So, Ah, uh, emotion ng person na ito towards you, this person wants you, this, was, this person wants to flirt. Gusto rin niya ng transformation. Okay, this person wants partnership, this person wants um, new beginnings or something na mabalik sa connection ninyo. Like maybe um, this person wants a connection where wherein pang eternity, that kind of thing. And gusto ka niya. So what will happen in the future for the both of you? Two of Swords is here, King of Swords, Ace of Pentacles, and uh, Six of Wands. Yung iba, ano ha, magkabaliktad yung ano, energy. Queen of Cups, Judgment, Knight of Cups. Medyo nawirduhan ako kasi yung iba sa inyo, magkaiba kayo ng person na ito eh, pero nagkakasundo kayo. Like for example, you are the King of Swords, your person is a Queen of Cups. Pero parang, you know, magkaiba pero nagmamatch. Like for example, ikaw yung tipo na tao na hindi ka masyadong mapala-showy ng emotions mo, and then this person could be someone who is ma-showy naman sa emotions niya. So, nagkakatugma kayo kasi kung pareho kayong cold, edi wala. Diba? Nagigets mo yun. So, may meron kayong pagkakasalungat na, na doon sa pagkakasalungat nyo na yun, nagiging magkatugma kayo. Like, you complete each other. Two of Swords, I can see a decision in the future for you with the Six of Wands. Pwedeng ito ay desisyon na may kinalaman sa mga actions na gagawin mo na may kinalaman sa new beginning. Maybe with regards to new beginning mo or new beginning kasama tong person na to. The Knight of Cups, I can see an offer dito sa person na ito in the future, and the Judgment, I can see huge awakening. Huge awakening. Hindi lang sa'yo, pati sa person na ito. The Queen of Cups, nakikita natin na open siya sa kung ano man yung mga sasabihin mo, et cetera. And this person is willing to accept you, to work out kung ano yung mga bagay na hindi nag-work out sa inyo. Like, Kailangan pag-usapan, kailangan pagtulungan. This person is willing to do that. Ten of Cups is here, so I can see, actually, the number ten is like complete number, so I can see completion para sa iba. Pero ito yung completion na bago siya makomplete, kailangan pag-usapan, kailangan pag-meetingan, kailangan bago gumawa ng isang hakbang or desisyon, marami ang um, involvement ng tao or maybe maraming magiging involved na parang uh, kailangan natin pagtulungan ito para mas maging maayos ang lahat sa atin. Okay, so that's it for now. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.